Dalawa oh. Hiwas, hiwas, hiwas. Wait, bunso. Ito may hiwas at saka may manok. Ayan oh. Ay. Hugasan muna natin yung iyong kainan. Hugasan muna natin. Magagalit yan si Prince. Ano, Prince, ba't di ka nagagalit? Takot kapag may camera. Ha? Mag-wait! Mag-wait muna! Wait, wait. Bunso, wait. Hahaha. Wait nga eh. Aanuin ko pa yung pagkain. Hihimay-himayin pa, oh. Alisin ang tinik. Ha? Para hindi matinik. Oh, very good si Prince. Nag-wait na. Di ko ba di? Nag-wait ka na rin, di? Hindi ko. Sandy. Di. Ehe. Si Sandy? Nakakanin ngayon kasi hindi pa ako nakabili ng dog food. Sandy, wait na. Aba, tumitigas ang ulo mo, ha? Tumatanda kang paurong, ha, Sandy? Takot talaga si Prince sa camera. Pagka may camera, hindi tumatahol. Pag wala, eh, tahol na tahol yan. Ha? Prince. Daya ka, ha? Galit na, oh. Oh? Prince, Sandy. Di, lapit ka. Kita ka ba? Kita ka ba ng ating viewers? Ayan. Kumakain na. Tanghalian, ulam na pritong hiwas at manok. Kayo ba? Pinapakain niyo ng manok yung alaga niyo? Kasi yung ibang aso ay allergy sa manok. Sila hindi. Iba-iba kasi din naman ang aso. Parang tao din yan, may allergy or ano. Sila wala silang allergy sa manok. Kaya ayan, manok. Kanin. Kanin nga at di pa ako nakabili ng dog food.
Ay, go, ay, go. Prince ko, parang makita. Sunday. Ayan, kakain na sila. Kain-kain. Ano lang yan? Tanghalian lang. Sa isang beses lang kumain, tanghali. Sa umaga kasi almusal, yung konti-konting tinapay lang. Kasi adult na sila. Hindi rin maganda kasi sa aso yung mayat maya kumakain.